Hello, hello mga sangkay! Dito na naman ang sangkay niyong maingay.
Another day, another someday!
Nagkakabisa nga ako dyan ng dance step.
Namiss ko na kasi ang sumayaw.
At bago sumabak sa mga gawain, Mai-flex ko lang kung paano ako gumawa ng napakagandang kilay.
Aba, magpapaganda muna ako.
At etong pinsan ko nga, pag nakita ako nakakilay, magtatanong kung saan ako pupunta. Ang di niya alam, maglilinis lang naman ako ng bahay. At dito na nga ako sa labas nagsuklay. Nagkakatanggalan kasi yung buhok ko. Pagkatapos ay inipit ko lang at ito naman dumiretso na ako dito sa aking labahin. Sandamakmak na labahin na naman. Ibababad ko nga lang ito para mamaya ay kuskusin ko na lang. Habang nagbababad nga ako dito, may narinig pala akong iyak ng bata. Kaya naman dali-dali na akong tumayo at dumiretso sa kwarto. At gising na pala etong bunso ko. Kaya naman binuhat ko na at pinaliguan ko na. Mga tanghali na nga ito. Na makuskus ko itong binabad ko. Pag nga dito ako sa bahay naglaba, ang isang tray ay nagiging 3 araw. Nakakapag-kusot nga ako pag tulog na ang bunso ko. Minsan naman pag nasa mood ang ate, magbantay sa kapatid niya. Kaya naman sa mga oras na to dahil tulog pa siya, pinaspasan ko na nga matapos yung mga damit niya. Pandalawang kuskus ko na nga ito. Dahil kagabi nga ay nakapagkuskus na ako ng mga short. Unti-unti nga ako maglaba dahil nga nakakapagod. Umabot na nga ako ng hapon. Eto nga at sinabi ko nga sa ate na bantayan niya muna ang kapatid niya. At pinagkukuha ko na nga rin dito yung mga sinampay ko kagabi. Mga short nga yung una ko nilabhan dahil nga wala na kami mga shirt na pilisa. Paano ba naman ang habibi? Ang labahan kong kunting-kunti na lang hindi pa tinapos. Pero salamat! At eto nga pinagtatanggal ko na nga ang mga hanger. Hanger pa nga to ng ate at hindi ko pa nasasauli. Pero sabi ko nga sa kanya, isasauli ko nga ito pag nakabili na nga kami. Ang hirap talaga magsimula, kakapus-kapusin. Pero kahit ano pa ang mangyari, ayun, tuloy pa rin ang buhay namin. Lumalaban naman ang patas. At meron nga pala ako dito, hanger na maliliit. Free nga ito sa mga diaper na na-order ko kay Bunso. Buti na lang talaga at nakahanap ako ng diaper. Mura na, napakaganda niya pa. Sulit sa gamitan, 200 plus mo, meron ka ng 50 pieces. Tapos ito, diniretso ko na nga sampay ang mga damit ni Bunso. Nilubos-lubos ko na nga ang gawa ko. Baka mamaya ay tamarin na naman ako. Pag nga kasi hindi ko to sinampay, abay wala nang masusuot yung bunso ko bukas. At eto naman ang next kong ibababad. Nang matapos na nga ako magbabad, naisipan ko na nga lang na magwalis ako dito para lang may maidagdag dito sa video ko. At makita nyo kung gaano ako kasipag. Oy siya, bitter, wag kang ganyan, huy. Alam niyo bang sobrang laking tulong talaga itong pagbibideo ko? Dahil sa ginagawa kong to, sinisipag ako maglinis ng bahay namin. Natatapos ko lahat ng gawain. Pero pag walang video to, andon, nasa kwarto nakahilata lang at nagsiselfone. Pagkatapos ko nga magwalis at naghugas, ay naligo na nga rin ako. Naisipan ko nga dito na pumunta kami sa bahay ng ate. Makikimerienda. Naburangan ng tubig ang ating kilay. Kaya naman, idodrawing ko muna itong kilay ko. Alam niyo bang nakakadagdag ganda itong pagkikilay? Ang laki talaga ng pagkakaiba ng mukha ko pag may kilay at walang kilay. Pag nga kasi wala akong kilay, mukha akong wrong turn. Pag nga naman may kilay, mukha naman akong tsakadal. Diyos ko po, napaglaita. Fast forward, nandito na nga kami sa bahay ng ate. At inagawan na nga namin ang pinsan niyang nakasakay dyan. At tuwang-tuwa naman itong bunso ko nang nakasakay na. At sa susunod, maghahabulan na nga sila ng pinsan niya. Tuwang-tuwa ang bata na nakalabas ng bahay. Habang pinagmamasdan namin ang isa, eto naman ang pinsan niya. Nanonood lang din sa katatakbo ng pinsan niya. Ang pinsan ko ba, na pinsan niya, na pinsan ko, na pinsan niya. Ikaw na madaming pinsan sangkay.
Nag-stay nga kami dito hanggang sa gumabi na. At nautusan na nga rin ng ate na bumili ng may ulam. Habang nga siya nagmamarinate, ako naman dito ay nagpapadingas. At yung pinsan ko nga yung bantay sa mga bata. At eto na nga, sinimulan na nga ng ate ihawin yung mga iihawin. Meron siya nga dito hotdog at meron din siyang pork chop. At syempre, makakalibre na naman kami. Kabait talaga ng ate.
Salamat!
Habang pinapanood ko nga siyang magsugba, naalala ko nga yung sariwang isda na sinugba.
Ganitong oras kasi kami magsugba dati.
Tapos nagpaalam na nga kami sa ate na mauli na.
Mahamog na rin kasi para sa bunso ko.
Pagka-uwi nga namin, nilapag ko nga lang ang bunso. Tiniklop ko na nga itong mga tupiin ko.
At tumulong na nga ang ate sa pagtupi dito. Minsan nga ay nagkukusa yan tumulong sa akin pag walang sumpong.
Sa susunod nga ay may katuwang na ako At maya-maya nga ay dumating na nga ang ate.
sa paglinis ng bahay.
Hinatid niya na nga lang yung ulam na kanyang sinugba kanina. At kasama niya nga itong pasaway na isa.
Salamat!
Pero pansin ko lang, buti na lang hindi naging uling yung pork. Makakakain lang mga preso. At talaga naman itong bunso ko, gusto na rin kumain ng pagkain namin. Dito na nga kami sa kwarto kumain dahil gising ito. O siya, kumain na ba kayo? Tara, kain tayo. At ito nga ang buong maghapon na ganap namin. Kaya naman hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga sangkay.